Hi guys! For today's video, lakad mode na naman ng inyong Ate Koy kasi ayan, stranded na naman. Kita nyo naman yung mga sasakyan, ang dami. From dun po sa amin, sa work, naglakad po ako. Yan, malayo-layo pa po yan. Di na kami sumakay ng ka-work ko kasi ang hirap. Stranded din sila dun sa may baha. Yan, ang dami rin estudyanteng basang-basa, oh. Makikita nyo, nakakasalubong namin sila. So, ayan, inyong Ate Koy. Yan, patawa-tawa lang yan, pero naglakad. <laughs> Hindi ko na rin pinasundo si Kuya Koy kasi mahirap din, oh. Tignan nyo naman, oh, hindi rin makakatawid kahit e-bike. Oh, tignan mo yung e-bike nga rin, di ba? Kahit yung sasakyan, hindi rin siya makakatawid talaga. So, parang naging EDSA yung daanan namin, di ba? So, sobrang traffic as in. Siguro yung mga yan na stranded 1 hour na. So, mas okay pa maglakad. Tingnan mo yung naglakad kami, wala. Mas nauna pa kami sa lahat. So, ingat-ingat tayo guys ngayong tag-ulan, lalo na sa may mga pasok dyan, mga estudyante, mga mamshing nag-work katulad ko. Ayan, ingat-ingat tayo guys. Ayan, maraming estudyante, nakakaawa sila oh. Naglakad lang din sila, tapos lumusob sila sa baha. Kaya yan, nag-aalala rin ako dyan kay Dale kasi tumawag yung kanyang teacher sa akin na hindi pa nasusundo. Siyempre, stranded din yung kanyang papa dun sa kabila naming bahay. Kasi nga, sobrang baha. So, buti na lang mabait yung teacher ni Kuya Dale. Hindi sila pinalabas hanggat walang sundo. Yan, nagmo-move sila kasi maraming bumabalik ulit. Hindi talaga sila makapasok. Pero as of now talaga, stranded kaming lahat dyan. Ayan, kaya hindi po ako nakapag-upload kahapon, which is yung Friday, kasi nga sobrang pagod ako from work hanggang dun sa bahay namin, naglakad talaga <laughs> ako. Pero okay naman, enjoy naman kasi may kasama naman ako. So, ayan o, tignan nyo naman sila guys, so makikita nyo. O, diba? Ang dami talagang sasakyan, as in, kakaawa.
Lalo na yung mga estudyante, nakakaawa kasi oh, tingnan mo na yung iba walang payong. Actually, hindi ko pa talaga full video yung mga yan eh. Yung full video ng paglalakad namin. Pero kung titignan mo, tignan mo yan, katulad yung estudyante yan, oh, wala, nakapaa. Oh, di ba? Ang hirap pag tag-ulan. Kaya ingat-ingat tayo, guys. At ayan, tignan nyo na lang po yung mga dadaanan ko. Hi guys! For today's video, naglakad kami. Mula work hanggang dito, umikot ako kasi baha na naman sa daanan namin. Makikita nyo sa video na pinost ko, is may mga bata naglalakad kasi grabe talaga yung baha. So, ito guys, nandito na ako sa amin. Palakad na, hindi na rin talaga ako nasundo kasi hindi rin kaya ng sasakyan. At ayan guys, malapit na ako sa bahay namin. Grabe lakas ng ulan. Yan, naglalakad ng yung ate ko eh. Grabe, as in. Pag tag-ulan talaga hirap din ako kasi hindi rin ako nasusundo. Lapit na ako sa bahay guys. Basa ang aking sapatos. At yan.
For the content ako ngayon. Ay. Sana lang hindi ako magkasakit kasi naulanan. Wala rin akong dalang payong. Ay my God. At nandito na ako sa bahay, guys. Ito na. Yan. Yan. Oh. That's it for today's video, guys. Bye!